Hello mga kapegs! Have a great day! So, it's Friday. Time check. 3.40 in the afternoon. So, time na po nga ako na pong sundo na asawa sa school. Kay, ting ulit Manila, 4. So, bani ko ninyo sa pagsundo sa kong asawa. Let's go! So, mag-release ako sa kong suuton. Kay, para iwas panuhot. just watch, okay? So, ang best para sa iwas panuhot, ingat ang mga edad ka roon. Taas-taas naman, so bawal gito pa hangin. Ang second, isang ato Jersey. Kinilang, na okay na lang. Okay na siya Okay. Para dili kay ikang dili init. Next is Bebag, ko so, na tuloy pa nang gamit. Isin siya distro. And, of course, chinilas. Then, atong, tawag ni bunet. Mayang bunet. And, helmet protection. And lastly, para iwas sa hangin ang kanang mga talsik sa kasadang mga abog protection po sa iyong kamot para iwas mo't panuhot <laughs> hmm? so ready na mo? ready na po't ko ah? Ito si pa gikan sa balay, dire sa highway, boulevard Hinihin na nata kay traffic ayo, dire sa mga sakyanan And of course, ang pingita pa And to, before ko nila ka, ano pwede ko, makalaman ko pa video And so kaya na ako ipaspasan gamay para Dali, makaapot, kumbaga Okay, kung hinihin na nako ako, na, usamot mo taka dugay So ako ipaspasan, ipaspasan ginako Dilamot ako sa National Highway Malabi na ako dali ang airport sa una Nakaroon ni na siya o ganang camp sa ato Philippine Army sa saunahan na pero liko ay liko ana kita na ito ang lapad kayo highway Four lanes na diri dito sa bangkas di padulong diri sa Dumalagan uh, then unaan indire, no, nakita ninyo ang city hardware and tataod liko na ako pasulod sa barangay Dumalagan kung asa na nasay na akong asawa And medyo na lubak lubak ka dalan ka may so okay lang at least hindi siya no grabe good nga rough road. And dali na ta sa may uh, residential area, ini lang ta kay tinggawas naman sa mga sujante, uh, na sila yung mga kuan na pamilya so iampi kita piminti. Kita mo dali dali kay mga ito ta sa lugar kung asa ta na ituyo o asa ta padulong. So dili nga part, medyo lubak-lubak kamay, -lubak pasensya na ta sa atong kamera, kurug-kurug it because mo lagi rough road. And unahan gamay, unahan di gamay, unahan gamay, o oh, aniya. Yes! Nakaabot na kita sa si school. Huh. Happy Valentine's Day, everyone. Balay balay flower. Basa healthy. Yeah. Asa kung asawa ko pa? Sumo na yung mga kaup. Oh <laughs> <laughs> hey. uh oh. Hi, Nai. Happy. Valentine's Day, kahit na masawa. Ano? C'mon to among ang mga sa kining atlaw and thank God kaysik minekaoli and I love this song. Magini ang music nga, na ginatokan nako every time magmulakaw ko sunduo o gatod sa kung asawa and pagbalik po dito sa pailay. Thank you Lord for the safe the travel and God bless everyone. Shalom shalom.